Ay ba to?
Oh. Ito naman yung mga danggit. Mga dried. As you can see, ayan yung mga bilihan dito ng danggit. Marami kanya-kanyang ano.
Ano yung binili ko, puro na regular dilis pa, hindi spicy.
Oo, hindi.
Akong buwan niya,
Ito.
yung tagpalit ko ba yung birthday, nakita ka tilaw.
Mm.
Tilaw!
Ah, yan ba yung ano?
Chorizo.
Chorizo. Ah, maliliit pala siya.
Ma'am, dito ka para manguwi ka ng tuyo.
<laughs> Ang chorizo.
Chorizo, this bowl.
Ang danggit.
Ay.
Oh, dapat isang box. Kasi isang bagis yun.
Air Asia pwede yata nga.
Ah.
Hindi isang box eh.
Oh, AirAsia, pwede naman
Pwede dalawa, no?
May mga tuyo din.
Isahin na lang natin. May malaki naman na box.
Isa namin ilalagay yan. Kung isang box. Gano'ng kalaki yung box?
Sir, danggit, sir.
Gano'n isang plastic dyan?
Oh, pwede na to? Box na lang natin.
Ito ay, ano nga tawag dito?
Alamang po.
Alamang.
Ay, dilis pala.
Dilis na maliliit.
Walang dilis ngayon. Ay, malalaki. Ito yun. Wala kami maliliit ngayon.
Yung pusit.
Ano yung tawag doon? Dilis?
Dilis.
Dilis yung mga maliliit?
Oo.
Buli na yan dito eh.
Oo.
Hi, ma'am.
Naku, ito yung gusto ni ano.
Squid strips. Mas masarap yun eh.